Welcome to Nestorlakay Channel. Andito tayo ngayon sa Pandao, sa Rosario, Cavite. Ito si Kuya. Oh. Ito Kuya, daing na galunggong. Gaano katagal Kuya ito binibilad sa araw?
Mga ano, 10 minutes, kaya 15 minutes.
15 minutes itong galunggong. Ito bagong bagong galunggong.
Mm.
Oh.
Bago.
Dinadaing po ito. Binibilad po ito sa araw. Yan, kinukuha na ni Kuya. Tapos pag na ano yan Kuya, na ilagay na dyan, anong kasunod yan gagawin? Ibabalot na, ilalagay na.
Eh, ano na, babalot na.
Ibabalot na sa
Plastic na may papel.
na may papel.
May karton.
Dito yung sa kinukuhanan namin ng tinapa. Sa Barangay Sapa Tres, Rosario, Cavite. Doon sa kabila kuya, ano yung dinadaing doon?
Ano pa?
Yun, ano yun? Anong tuyong lawlaw o salinas binibilad.
Tuyo po yan, tuyo. Tuyong lawlaw.
Gaano katagal kuya ang pagtutuyo ng ganyan?
Mga 3 days.
3 days?
Mm.
Pag ibinilad nga, ibibilad ulit kinabukasan?
Ah.
Ah, ganun pala yun. 3 days pala yun ang pagbibilad.
Yan, pwede na. Pangatlong araw na eh, pwede na hanguin yan.
Ah, patatlong araw na. Ito, ngayong araw lang na to, no?
Ah.
Pagkalinis nung galunggong, anong asin ito yung sa dagat na ano? O may timpla kayong asin?
Hindi yun. Sariling, ano, asin.
Ah, sariling asin.
Ah.
Ito yung paraan ng pagbibilad o paggagawa ng daing na galunggong.
Kalmera.
Dito lang yan sa Barangay Sapa Tres, Rosario, Cavite. Update po tayong araw na to. Maganda ngayon ang sikat ng araw. Ito po.
Ano kasi tintuyo yan eh.
Kailan to yung to? Tatlong araw daw po ang pagbibilad dito. Ngayon, ano na siya, no, pwede na.
Pwede na daw, oh. Pwede na.
Yung ganito, kailangan pala tutuyo.
Matigas na eh.
Magkano kaya ang ano dito kay ate? Ang 200.
200. Mm.
Yan ito. Sila na rin po ang gumagawa nito sa gawaan ng tinapa.
Pwede na yan. Tigas na oh.
Update po tayo ngayong araw na to. Ito po, tatlong araw po na ibinibilad. Dito lang yan sa Barangay Sapa Tres, sa gawaan ng tinapa. Nagagawa din po sila ng tuyong isda at saka daing na galunggong. Yan, bagong-bago po ang ano nila dito, ang tuyong isda po nila. Ito po yung tuyong salinas o lawlaw. Kapag bibilhin po dito yan, 200 po ang kilo. Yan, binibilad po yung tilapia dito. Yun naman po sa may kabila bangus. Yan, meron din po itong bangus, oh, idinadaing po. Binibilad po muna sa araw ang tilapia. Ito po yung tilapia. Tilapia po nila, oh.